Miyembro ng PNP Special Action Force na taga Maguindanao del Norte, patay sa police operation sa Sulu. Tatlong wanted person na sawi rin. Ito'y makaraang nanlaban ang grupo ni Al-Naib Sahidan Daud alias General habang isinisilbi ng PNP SAF at ng CIDG Sulu Operatives ang kanyang warrant of arrest kahapon ng madaling araw. Nasawi si Daud at dalawa pang tauhan makaraang makipagbarilan sa PNP sa Barangay Bato-Bato, Indanan, Sulu. Ang search warrant ay kaugnay sa kaso ni Daud na illegal possession of firearms and explosives. Nasawi rin si Police Corporal Albacir Lumalag ng SAF na taga-Dalican, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Sugatan ang kasama niyang si Patrolman Felix Ruado na ngayon ay nasa pagamutan na. Nakarecover ang PNP ng isang M14 at isang M16 rifles at isang caliber 45 pistol.